Paano ngayon yan, Nay? Eh, baha. Walang tigil ang ulan. Paano? Wala. Wala ang kuwan. Kung may uh. Gusto ko lang malaman gaano kalakas yung pagyo dito sa inyo. Signal number 4. Ah, number 4? Malakas ang hangin. Hindi naman masyado. Oh, hindi naman. Pero gaano kataas ang... ng ura. Dito, pumasok. Oh, pumasok talaga. Um ilaw po plus na oh. na-punji yung ilaw po yung Tapos walang kuryente. Walang kuryente. Ilang araw na muna? Isang linggo na siguro. Oh. oh si shout out uh, muna eh mapapanood ka po A. niya. Oh. aano ko sa mga mga pinsan Kaya nga shout out mo mapapanood ka po nila nay. May oh. na May cellphone sila kaya wala akong cellphone maganya dito. Kaya nga nay, batiin mo po sila mm -hmm. mapapanood ka po oh. nila. Oh, Sige. Ngayon po batiin po sila. Isigaw, Ay! isigaw mo. Oy, wala yung cellphone Ang gapay yung cellphone. Nay, nay, hindi po yun. Sabi, sabi ko, mapap, ma nakabigo oh, po kayo. Sige. Hindi na, ma mapapanood hindi. Mapapanood ka po nila. Oh, oh, Shout out oh. mo po sila, mapapanood ka nila. Dito po, o oh, sige. Ito, camera na Mga kababayan, mga kabarangay Kasalukuyan pa rin ang nag-iikot ang Team Daddy Frankie. At sa oras na ito mga kababayan Nandito po ako sa bayan ng Binmaloy Barangay papaduyan At natanaw namin mga kababayan Naman tayo Ngunit marami po talaga mga kababayan Halos lahat Lalong lalinot Dito sa buong lalawigan ng Pangasinan Ay talagang tumadanas ng malalim na pagbaha at malakas na paghangin Kaya mga kababayan para uh, mas maging maliwanag ang lahat. Samahan nyo po ako. Isang nanay na ating kakausapin at papasok Kung makikita nyo, ilang araw na daw po yung baha sa kanilang barangay. So mga kababayan, tuloy-tuloy tayo sa video. Samahan nyo po ako. Hello, Nay! Magandang hapon, Nay! Kumusta kayo, Nay? isa Ikaw lang mag-isa. Pwede ba ako pumasok oh, eh? ayun Pasok ko na yung buta oh, ko na. Sige, sige. Ito marumi. Marumi na rin. Uh -huh. Pumasok na rin Pumasok ang tubig. Pumasok dito, yung tubig. Pumasok na dito. Opo. Wala kang ilaw dito Ola, sila, mga, na? Wala. Ila, mga korna siguro, isang linggo na. Wala. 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 Oh, silipin ko na eh. Oo. Oh. Wala. Ay, grabe. Wala mga kapupahin. Tignan niyo yung bahay ba niyo. Sa likod ng bahay, talagang malalim na. No? Malalim. Oh? Malalim dyan. Malalim? Oo. Oh. Pero may mga bahay pa dito na. Mayroon. Sa oh. likod. Yan, tignan yung mga kababahay. Okay. Talawin. Napakalalim. Ito po so, nakakatakot. Tapos kakawa yan. Ha? No? Upo ka na eh. Ayan. Makikyo. Upo rin ako ngayon. Sige, sige. Salamat sa Panginoon. Salamat. No? tadi lang. ano pangalan ni nanay? Ani. Nanay Ani. Nasaan po ang asawa at ama anak? Ay, wala na yung asawa ko. Yung anak ko tatlo. May asawa na yung dalawa. Yung isang nagbibigay sa akin. Walang karabaho. Ah. Wala. Nasa Ilocos, na iwan kasi pumunta kami lang patay. Oh. Kaya naiwan. Walang, walang sasakyan. So paano ang kabuhayan nyo ngayon? Hmm. Pag po ang nabubunot ako ng pala. Ha? Ah, Nagbubunot po kayo? E Ilan taon ta ta po kayo na? 60. Paano ngayon yan, Nay? Eh, Baha. Basta, walang tigil ang ulan. Paano? Wala. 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 Kung may ibigay na ayuda. Ah, naghihintay kayo ng ayuda. May mga dumating naman na naayuda. Mayroong kaya dalawang wala ato, dalawang, kilo dalawang kilong bigas. Dalawang kilong bigas. Pero isang saingan mo lang yun ay. O dalawa, sabi natin dalawang saingan. Ha? Huh? Dalawa lang ba kayo kumakain dito? Dalawa. Ma-islander yung kwan namin anak ko si kasi walang uh, sasakyan. Nay, ah, alam ko po na ah, lahat tayo ay dumanas ng bagyo. Nay, gusto ko lang malaman gaano kalakas yung bagyo dito sa inyo. Signal number 4. Ah, number 4? Uh, Malakas ang hangin. Hindi naman masyado. Oh, hindi naman. Pero gaano kataas ang... Ulam ng ulam. Dito, pumasok. Oh, pumasok talaga. Uh, Napakahirap pala, napakahirap pagka ano, hmm. uh, pumapasok yung bahay sa loob ng bahay, no? Hirap talaga eh. Masakit na yung tao. Bakit? <laughs> Siyempre, may kwan ako. Alipunga na. Alipunga na. O, Nag nagkakaalipunga na. Yan ang problema, mga kababayan, mga kabarangay. Siyempre, pag nandito ka, talaga... Pero mag-isa dito. Mag-isa lang. Pero wala dito yung anak ko. Kahit nakabuta ka mga kababayan, pumapasok na yung tubig sa bota mo kasi mas mataas pa yung tubig sa bota. Diba? Ginagawa lang namin magbuta para iwas matusok, masugatan. Pero kung sa tubig talagang mag... dito. nabuta na ako, ma maliit yung buta ko. Kaya, kaya, kaya po nga ka pa rin. Kasi mga kababayan, nababasa ang paa natin dito, paa namin. Buong maghapon, as long as hindi ka umakit sa bahay mo, talagang nagkakaalip po nga ka. Eh, ang paano yung kagaya nila nanay na wala nang wala aakyatan? Wala kang kalabahin, talagang. Pati uh -huh. yung anak ko, wala. Walang trabaho na eh. So, gaano kahirap yun na eh, wala no? walang trabaho? Oo, okay, yung... oh, kung okay. Yung anak nyo? Mm -hmm. Yung nagbibigay lahat. Ka. Kasi yung dalawa, may asawa na. No? may anak na siya. Siyempre, may pamilya na Wala mm -hmm. nga na. Tatlo yung anak ko, kasi Siyempre, yung isang anak ko nasa Batangas, may sakit yung anak ay yung asawa niya. Dial dialysis. Yung anak yung asawa niya. Buti na nung tumaas dialysis. yung tubig dito, hindi kayo nag-evacuate. Hindi. Doon sa ka, kabilang bahay, natulog ako. Ah, nakitulog ka sa kabilang bahay. Oo. Bakit hindi pwede dito? Tatakot ako dyan sa sampo, baka sa sampo sa akin. Alin po? Noong, yung sampo, sa kanyo. Ay, oo, oh, kasi Nakatakot ba talaga yung bagyo na yun? sabi ko matulog okay, ako dito, ano po, sabi ko. Okay. Oo. Oh, oh. Pati yung anak ko, matulog na kayo sa ibang manan, kawala kayo sa sampo. Oo oh, po. Oh, Napakahirap mo, no? no? Ilaw po, plus na, na oh, napundi yung <laughs> ilaw <po>, yung <laughs> Tapos walang kuryente. Walang kuryente. Ilang araw na wala? Isang linggo na siguro. Kailan babalik yan? Hindi ko pa alam kasi hinihintay namin yung magagawa yung doon sa bayan. Kasi mga kababayan, po. marami po pong na nagsi po. uh, tumbaan ng mga puno. Hmm, marami kaya, natatakot ako sa puno ng kung oh, saan ko. Oh. Baka tutumba sa akin. <laughs> Hola. Opo. Ah, pagka may mga ganito na, unahin natin i-safety yung sarili natin. Ano po? Huwag mm, tayong, ano, huwag tayong... Si-safety ko din yung kabuhay. Oo. <laughs> Mamaya, natumba na. <laughs> o, Patay natumba. na? <laughs> mm, oo. sabi ng tuya uh, ko, nasa Visayas, uh, ang Tiki. Alis, umalis ka dyan. Alam din nila doon. Dadalo kami oh. magkapatid. Alam nila. Sige no? Mm -hmm. So, shout out mo yung ano, yung kapatid mo nasa Antiki, saan sa Antiki po? Sa Sambay yung Antiki mo. Bakit kapatid mo hindi mo alam kung saan? Tawala wala akong no? Pero taga saan ka na? Talaga. Dito, dito. Ah, dito ka talaga. Doon lang nakapangasawa yung oh, anak kapatid mo. Oo, sa Bisaya. Oh, shout out mo na, mapapanood ka po niya. Oh eh, sa mga mga pinsan Kaya nga, shout out mo mapapanood ka po nila nai. Oh, may cellphone sila kasi oh. wala akong cellphone na ganyan. Kaya nga nai, batiin mo po mm -hmm. sila mapapanood ka mm -hmm. po nila. Oh, o, so, sige. Ngayon po, batiin po sila. Isigaw, Oy. isigaw mo. Ay, wala si tatan Ang dapat si cellphone. <laughs> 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 Nay, hindi cellphone. po 'yun. Sabi, sabi ko, oh. mapap Papanood na, oh, po kayo. Hindi na, hindi. mapapanood oh, ka po nila. Oh, okay. Shout out oh. mo po oh. sila. Mapapanood ka nila. Dito po. Oh, kuya. Sige. Eto, camera na. Oo, oh, oh. oh kuya. Oo. Oh. Oo. Oh. Naano ako sa akwan, Kay Daddy Franky. Mm nanti Ne, nandito sila. Kuya. Kumustahin mo Kumust sila kung hindi pa sila na kayo, nabadyo? Kumusta na kayo, kuya? Yan. Sabihin mo, kami dito, nabagyo kami, kami, nabagyo kami nabagyo ang saya-saya. Nabagyo kami dito, saya-saya -saya dito, kasi <laughs> nandito si Daddy Frankie. Eh. Yung mga kababayan. <laughs> diba, gaya na aking sinabi, ilang barangay na yun napuntahan ko, talagang maawa ako, naawa ko dahil nabaha sila. Pero dumating ako, nagugula daw kasi instead na nagdadala mahati, hindi. Ayon kay nanay, ang saya-saya daw kasi nabagyo sila. Nabagyo. Na kayo na ay masaya. Hindi naman masaya, malungkot kasi. Kanina saya mo ni. No, kanina masaya, masaya. kasi dito kayo. Ah, yun na mga so, pala. Eh. Kumain nandito si. Bakit ba masaya pag nandito si Daddy Frankie? Siyempre, nandito si Bra... Daddy Frankie, Daddy Frankie Bra... kasi Ah, ah na napunta, napunta kay dito kaya. <laughs> may bigas ka na na. Ah, may bigas ka? Hindi <coughs> yung kunti lang. Ayun, sinabi mo dalawang kilo lang. <coughs> <laughs> oh, salamat kahit salamat kilo oh. lang yan, no? Pe oh. pero dahil uh, nakausap mo mo. kita, oh. kita oh. so, na kumusta eh. kita okay. okay. hmm. Kaya... Hmm. Kaya... Oh, okay. Kaya masaya ako. Kaya masaya ka. So, bibigyan kita ng bigas na ha? Pagpasensyaan mo na. Guys, pangisan sa akong bigas. Kaya PJ, isang sakong bigas. Oh, Oo Kaya masaya ako. Kaya masaya ka. Kasi nagpunta kayo dito. Inaasahan mo ba na makarating si Daddy Frankie dito? Oh. Ay, wow. Kasi yung pinsan ko, chat oh. Dapat pupunta dito si Tatay Oo. Ah, kaya kaya ganoon. Kaya pala pagbaba ko diyan, nay nagsisigawan lahat. <laughs> Ang saya nila, no? Saya. Pero hindi ko kaya nay na. Hindi si namin alam na pupunta tayo dito. Ay, kung alam niyo sana, nag lechon siguro kayo ng baboy. <laughs> Dapat magkape kayo. Ah, magkape. Ay, salamat. Ang sarap magkape pag ganito mga tag-ulan, no? Ang sarap talaga ng kape pag ganito nakarelax. <laughs> <laughs> Lamig. Yan naman ay nabasa na yung likod ko sa ulan eh. Kasi nagbigay kaming bigas diyan. Pinapila sila. Nabigay na naming bigas mga kababayan. Pang-apat na po na barangay ito. So umukos na kami ng uh, 48 sack of rice. awa ng Diyos. Alam ko mga kababayan, pasensya na tayo. Hawa yung asawa ng anak ko Dialysis niya. Tatlong anak. Puro malilit ba? Pero sa ngayon ay, kasi sa ngayon po, dahil lahat tayo, Uh, dumanas ng baha bagyo kaya ang ginagawa ng team Daddy Frankie na kami ng bigas muna ngayon no? oh brother hali ka rito nandito isa sa mataas ayan ay thank da you kay Daddy Frankie sana nakatulong sana napasaya kita sa araw na ito ano naman ang ulam ni nanay mamayang gabi wala pa. Wala pa. <laughs> Nagbabanwit ako no <dyan. laughs> ah, ka. Pag namingwit ka, anong nahuli? Yung kwan, isda. Yung oh. tilapia. Kababae ng taon, marunong ka mamingwit. Hmm? Apat ang nakuha ko kapong, kanina isa. Huh? Oh, may ulam na ako. Ma may, ulam na. <laughs> sa bagay, sabi mo, ikaw lang isa dito. Oo, oh, tawala pa doon yung anak ko. Hmm. Isa. mapapanood ka ng anak mo, hmm. pauwiin mo na. Hmm. Ano sabihin mo sa anak mo? Sabihin ko na nandito ka. Pumunta ka dito. Sabihin daling, mo, mag-ingat siya. So, Oo, oh, oh, sige. Eh, sa mga kapitbahay mo, oh, pinapanood ka ng mga mm -hmm. kapitbahay. Anong, anong misahe mo sa mga kapitbahay mo? Siyempre, nanonood sila di masaya. Kaya nga po, mm -hmm. eh, mapap alis namin dito, i-upload namin tunay. Mm -hmm. Pa maririnig nila yung mensahe mo sa mga kapitbahay mo. Anong mensahe mo? Itong hirap ko. Lamp Bakit na Gaano kahirap? Pwede ba ikwento mo sa akin kung uh, gaano kahirap? Um, dati po Ano uh, lang, tinatigil ako ng anak ko kasi may sakot na tao. Uh, uh, kaya tinatigil ako. Huwag na lang ako. Eh paano tayo mabubuhay kung hindi magtrabaho? Oo. Uh, kaya kung isang ay trabaho naman ako. Pero kung ko. ay. Uh, uh, wala akong trabaho. Sa ako nang magtrabaho na. Ako nang -trabaho. Mo. Matagal na ba nawala yung asawa mo na? Mayroon, kaya lang hindi na may asawa ng iba. Ay, asawa. akala ko nung matay na asawa mo. Nag-asawa ng iba. Piniwan na, ka. Na. Ba? Ba't ka naman iniwan, kawawa Iniwan ko sa kanya. Siguro, wala na ako, matanda na ako. Bakit? Ilang taon na ba yung asawa mo? Gan ganito rin siya. Kasing edad mo? 60 lang ako. Ay, ba't mo. ka niya iniwan? Iniwan ko sa kanya. Saan Ay, ka, ka nagpulang? Hindi ko alam. Tulang oh. ko sa kanya. Oh, pero tanggap mo na rin na iniwan ka? Hmm, tanggap ko na. matagal na. Malilit pa yung anak ko. Ah? Ang nagbuhay sa amin yung tatay ko. Hmm. Kuya ko. Mabuti hindi ka na nag-asawa ng... Hindi na. Ayaw ko na. Bakit? Mani? Mahirap. Na ano ako na ay la kung po na yung nag-asawa na ako may anak na Nasubukan mo yung na. Nasubukan ko na. Tama Tama na. Tama na. Tama na. Ay, yung iba pag nawala ng asawa, asawa ulit. Mmm. Eh pero ako wala. Wala na. Wala na, <laughs> wala na akong pera. Wala nang balak ngayon. Wala na. Tagal na malilit pa yung buntis pa ako dun sa bunso ko. Ngayon mga kuan na siguro may anak na. Mmm. -hmm. Ilang taon yung bunso mo? Mga mga 1995 di magsi-sero pa lang si bunso. Dami mong kapitbahay dito nagpi sila. Ano'ng mensahe mo sa mga kapitbahay mo? Mga muna? Kapitbahay pa mga pinsan ko yung... Ah, mga pinsan. Ay, yung kapitbahay mo doon, yung Marites. Ano masasabi mo sa kanya? <laughs> huh? huh? Masaya. Masaya yung Marites? <laughs> Ay, hindi ko alam. Hindi mo alam. Nagmamarites sila. Ako, nagbabangwit ako dyan. Nagbabangwit ka. Sige na, para ngayon hindi ka muna mag magbangwit. No? Pagpahinga ka muna kasi sabi mo, nagkaalipo nga ka na. Oh, mayroon na. Bigyan na lang kita ng pambiling ulam. Kasi mga kababayan, namimingwit lang si nanay para, may, para pambili, may pambili daw pambilin. siya ng ulam. Para eh para nabigyan na natin siya o. ng bigas. Parang mayroon. Ha? Para gaano nakatagal to na eh? <laughs> Hindi mo alam gaano niyo katagal gamitin? Baka isang buwan. Ah, isang buwan. O, sige na, bigyan ibigyan kita pambiling ulam ha? Okay. Para ano? 2,000 nanay. thank you happy ba si nanay ano mo sasabi ni nanay may pambili na ng ulam salamat dati pa salamat kay Lord thank you Lord no? gabayan mo po na ama ang mga kababayan natin kabarangay natin na dumadanas talaga ng uh, baha na wa po ay uh, Ha? Mabuti na Salamat sa Panginoon. Nawa po, Lord, na humupa na itong tubig baha dahil talagang napakarami na pong pinsala. Nakakaawa yung mga kababayan natin. No? Kaya eh, mga kababayan, mga kabarangay ko, sa mga kapanood ng video ito, ipanalangin po natin na sana humupa na itong uh, bagyo. No? At uh, share natin yung video mga kababayan para mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo, ay nakatulong na rin po kayo sa ating mga kababayan kagaya ni nanay na umaasa na lang sa pamimingwit para magkaroon ng ulam. Salamat po and God bless po. Thank you, Nay. Mm, Ingat you. ka po na yan. Baka mabasa ito dito. Hindi. Eh, ano po sa, sa lalagyan. Ah, Ah, ilagay mo sa lalagyan. Oh, sige po, Nay. Thank Opo. you so much. Salamat, Tati. Opo.